Tapos habang nilalagay niyo, wish po kayo ng wish.
Anong good wish lang?
Yes, lahat po ng wish. Kyrie eleison. Kyrie eleison,
Christe eleison, Kyrie eleison, Sanctus Deus. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Sanctus Deus. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Sanctus Deus.
Homine
Sancte, lecta me, libri me, cruce Domine Deus.
Ako po ay narito sa madla mo pong harap, nangangalimpapang, humihingi ng tawad. Awa mo po saklolo sa aming ligawat, sa iyo po umias. Deus Pater, isipan mo muna ang pangalan.
Salvaro,
Deus Misericordia. Tandaan mo po yung pangalan, huwag pahiga.
Ako
po iyong kaawaan, Akmata. Tandaan dapat
Iligtas mo po ako sa madlang pangamba.
Ang katawan ko po at kaluluwa.
Reuse Sancte Deus Miserere Deus.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Sanctus Deus.
Christe
Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Sanctus Deus. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Sanctus Deus.
Jesus
Padam, Maus Deus, Sicat Deus, Jesus Amagua Mortiam Galinam, Mitam Lebratis Egasum, Jesus Pakwam. Ang sangkap naman po na to ay iba't ibang uri ng mga herbs or mga natatanging halaman na namumulaklak, yung mga bihirang namumulaklak. Bulaklak ng kawayan, bulaklak ng tanglad, bulaklak ng sibuyas, milagrosa leaves, tapol na asul. Yan po ay iba't ibang uri ng gamit na nagbibigay ng swerte, pangontra kulam, bati, usog, mga inggit. Yan po, wish pa rin po habang nilalagay niyo po yan. Ipaikot, isiksik niyo po sa gilid. Ito naman po sa mga, halimbawa sa mga duwende or yung mga maliliit na nilalang na natutuwa sa mga, di ba, yung paglaruan. Kaya po meron na to mga iba't ibang kulay. Ano mang biyaya na ipinagkakaloob nyo, mga mababait na elemento na nasa paligid nyo, ito po yung parang kayamanan nila na kinukolekta. Kaya may ipon po dyan. Ito naman pong mga barya na ibinigay nyo bilang sukli sa lahat ng biyayang ipinagkaloob sa inyo ay nagiging puhunan sa mga darating pa na mga hanap buhay, negosyo, o ano pa man pong nananais nyo o gusto nyo pong makamtan. Ano mang biyaya na ipinagkaloob nyo dito ay siya rin pong kayamanang ipagkakaloob sa iyo ngayon at sa mga susunod na panahon. Ang bulak naman po ay nagre-representa ng kagaangan, kabusilakan, spiritual, na siyang magbibigay ng gaang ng pamumuhay.
Homines Sancti. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Sanctus Deus. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Sanctus Deus. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Sanctus Deus.
Homines Sancti, lecta me, libri me, cruce Domine Deus. Ako po ay narito sa madlang pong harap,
nangangalayong kapang humihingi ng tawad. Awa mo po ako, sige po sa susunod po Deus Patre, Deus Filii, Salvador, Deus Misericordia,
aking Sa iyo po, Kyrie eleison, Sanctus Deus, Akma. Ako po ay iyong kaawaan, Akmata, iligtas mo po ako sa madlang pangamba, ang katawan ko po at kaluluwa. Reuse Sancte Deus Miserere Deus.
Ang bawat kulay naman po to, nagre-representa po yan ng kasaganaan sa pamumuhay. Berde, pera, asul, pag-asa, pula, tapang, lakas, protection. Siyempre po yung gold ay prosperity yan. Diyan na, pasilip mo po kung dyan po yung may marka.
Tulungan mo yan.
Diyan yung marka, nakaharap. Ayan.
Ito.
Natandaan niyo po yung binigay niyong pangalan. Okay. Siya po yung lagi niyong tatawagan at hahawakan. Halimbawa, may problema kayo, hihimasin niyo po yung banga na to. Tapos sabihin niyo po, gabayan niyo po siya. Siya na po yung good elements na nananatili dito. Yung rosary. Hindi, okay na. Stop. Dito mo. Yan, sige, stop na natin tayo dito.
Ay, ang kamay mo kasi.
Zoom natin ito.